What's up guys? This is Hero Arigo from Pikot Media. Sa video ito, magbibigay tayo ng tips paano gumawa ng Reels galing sa iyong mga long format video. Paganda nitong ginawa ni Facebook dahil nga pwede tayong gumawa or mag-cut sa ating long format video at i-convert natin into Reels. Uh, mas makasave ka ng content kasi nga kukuha ka lang ng parte ng isang long format video mo tapos uh, gagawin mo siyang Reels. At the same time, magbe-benefit din ang long format video mo. Kunwari, ang viewer mo is nanonood sa Reels, may nakalagay doon para kung gusto nilang panoorin ang full video, may i-click lang sila doon sa Reels mo para mapunta sila sa iyong long format. At yun nga, ituturo ko na sa inyo. Let's go!
Yun guys, andito tayo sa ating Facebook page. Yun. So meron tayong latest upload noong November seventeen. So gagawa natin ito ng Facebook Reel. So ang gagawin nyo lang, punta kayo sa dashboard or manage dashboard or say dash dashboard. Yan, click lang natin. At dito mayroon tayong makitang Home, Insights, Creation, Engagement, Monetization. So ang gagawin mo lang dito, pindutin itong creation. Ayan. So ito yung mga uh, long format video mo na pwede mong gawan ng Reels. So like for example, itong uh, latest na in-upload ko, gawa natin ng Reels. Create Reels. Ayan. So dito, uh, pwede mo siyang uh, piliin kung saan part ng video mo ang gagawa natin ng Reels. So ang ginagawa ko dito, ito talaga yung, uh, ito yung nauna first ninety second na nagpi-play sa ating long format video. So ang gagawin nyo lang, next. Pagkatapos ng next, uh, syempre describe reel. Gagawa lang natin ito ng description. Ayun. So pagkatapos nyan guys, uh, pindutin na itong share reel. Ayan guys, pabalik tayo sa ating Facebook page at scroll down natin. Ayan, so meron na tayong uh, Reels. So, ang napakaganda nito guys, uh, pwede itong mag-redirect sa yung full video. So, andito yung full long, uh, ito yung uh, full video ng yung ginawang Reels. So, pag may nanood tapos medyo nabitin sila dahil nga ninety seconds lang ito, i-click lang nila ang itong icon na ito. Ayan. So, magre-redirect sila sa long format video mo. Ayun lang.
Yun nga guys, sana uh, nakatulong ang video ito. Uh, try nyo na at mag-create na kayo ng Reels sa inyong mga long format video. Once again, this is Hero Warrior from Pikot Media. Like this video at subscribe na rin sa ating YouTube channel para ma-update ka pag may mga ganito tayong content. Kita-kita sa sunod na video.